Hello guys! Panibagong araw na naman at automatic panibagong trabaho din. Ngayong araw guys ay babaklasin namin itong fuel oil heater ng aming heavy fuel oil purifier. Naglileaking na kasi guys dito sa steam side kaya kailangan palitan ng gasket. Tinanggal na pala namin dyan guys lahat ng mga bolt at nung niluwagan na namin ay nagtaka kami kung bakit may fuel na tumatagas. Kung makikita nyo yung itim na yan guys, yan yung fuel na tumatagas galing sa heater. Iba pala yung design ng heater na to guys, kaya nagtaka na lang kami kung bakit may tumagas. Tagusan kasi guys yung stud bolt na naghigpit sa steam side at sa fuel side. Kaya kahit na yung steam side lang yung luluwagan mo guys at tatanggalin mo ay sumasama yung fuel side na flange. Kaya ayan guys, naglinis muna kami ng kalat. Ito pala yung sabi ko kanina guys na tagusan, kaya kung magluwag ka sa isang side, luluwag din sa kabilang side. Chinek din pala namin yung drain guys kasi nagtaka kami kanina pa yan bukas pero hindi nagde-drain yun pala guys, barado. Kaya no choice kami at dito na lang kami dahan-dahan na nagde-drain. At nung nasigurado na namin guys na wala nang laman ay tinanggal na namin yung steam side. Sinunggaban na namin yung pagkakataon na gawin tong mga gantong klaseng trabaho guys habang nasa malamig pa kami na lugar. Kasi kapag nasa mainit na lugar guys at gantong klaseng trabaho ang gagawin mo ay naku, talagang pahirapan. Dito nga guys, pinuntahan kami ni Segundo at sabi niya marami daw chocolates doon sa control room kaya pumunta muna kami doon at nagkape. Ang bait talaga ni Segundo, may palibre na tsokolate. Pagbalik nga namin dito guys ay tinanggal na namin yung coil ng heater. Yung steam side lang sana talaga yung tanggalin namin guys kasi yun lang naman yung naglileaking. Pero sinama na rin namin to guys kasi nasira yung gasket kanina pagtanggal at para na din malinisan. Gumawa na rin pala kami ng gasket at nilinisan yung loob ng heater. Tinanggal na din namin yung nagbabara na drain valve guys para malinisan. At pagkatapos ng lahat guys ay binalik na namin at ayan na, nabalik na. Paglinis na lang yung kulang. Pero pagkatapos na lang na mabaklas natin yung isa pang heater guys kasi papalitan din natin ng gasket. At yun lang.